Posibleng pagbigyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ang mga nakahaing petisyon para sa pisong taas pasahe sa mga pampaserong jeep. Ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, ito'y dulot po na walang prenong pagtaas ng presyo naman ng mga produktong petrolyo sa nakalipas na mga linggo.
1 peso across the board. Pero that's all. Wala yung kwan, yung per kilometer na increase. Flat rate lang muna. Masyado nang mabigat sa mga consumers. We may have a provisional increase but subject to certain conditions na ang presyo ng gasolina is so much, which is $80 per barrel of the Dubai oil.
Anya, posibleng ilabas ang resolusyon sa susunod na linggo. Maaari ring payagan ng LTFRB ang hiling ng dagdag pasahe ng mga provincial bus, pero humihingi pa sila ng computation kung magkano po ito.
Posible hong itaas namin but on a graduated rate for first 10 kilometers and then subsequently meron po kaming ilalagay ulit na kwan na price for the subsequent kilometers.
Tinig po ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Samantala, wala pang nadedesisyonan ng LTFRB sa mga pampaserong bus na bumibiyahe naman sa Metro Manila dahil iniatras nila ang kanilang petisyon para sa dagdag pasahe.